Hi guys! Sa video na ito ay tuturuan ko kayo kung paano palitan ng category or itong digital creator sa ating Facebook personal account na naka-professional mode. Sa mga di pa po nakakaalam, pwede po natin palitan yan ng ibang category tulad ng vlogger. At kung paano, sundan mo lang itong video na to.
Punta lang po kayo sa inyong Facebook at dito po sa inyong Facebook profile. I-click nyo lang po yan and then kung makikita nyo po, ako po ay naka-digital creator pa. At para baguhin po yan, click nyo lang po itong 3 dots. And then ito pong edit, click nyo lang po yan. At pagkatapos po niyan ay makikita po natin itong details. Click lang po natin yung edit. At pindutin po natin ito sa may category po. Pindutin lang po natin yung parang lapis. At dito po makikita nyo po yung mga suggested na category. Pwede po kayo mamili kung gusto nyo vlogger, comedian, at kung gusto nyo, mahilig naman po kayo maglaro, ay pwede nyo pong i-search dito yung video gaming creator kung mahilig lang naman po kayo maglaro. At sa akin naman po, ay ang pipiliin ko pa rin po ay yung vlogger. I-click nyo lang po kung ano yung gusto nyong category at i-save nyo lang po. So yun lang. Thank you!